Dito po, makikita po natin yung sa letter C, rental of other incidental expenses relative to the maintenance of safe houses. Um, dito po sa rental ng ah, safe houses ng O V P, hindi po ito nagre-refer sa long-term lease. Tama ba?
Um, hindi po, sir.
We, we have no way of knowing.
Ah, yes po.
Tama po ba? Okay. Basta tang ah, itong list na to, naka-pertain lang doon sa period covered, which is yung December twenty-one to December thirty-one. Tama po ba?
Yes, Mister Chair.
So, ibig sabihin, ito nakalagay po dyan na sixteen million, ito lang po yung covered niya. Yung December twenty-one up to December thirty-one.
Yes, Mister Chair. Yun yung time po na yung payment.
Okay. Yun yung time na ginastos itong sixteen million.
Yung payment. Opo, yes, Mister Chair.
Okay po?
Yes, Mister Chair.
Okay. So, batay po dito sa joint circular na ginawa po sa O V P sa accomplishment report na to, ang D E P S po, yun ang source ng file. Tama po ba? Ang D E P. Ang ibig sabihin po ng D E P, Document Evidencing Payment. Tama po ba?
Yes, Mister Chair.
Okay. So, ang document evidencing payment is the acknowledgement receipt.
Yes, Mister Chair.
So, wala na pong iba. So, hindi po, wala po dyan yung, ah, contract of lease.
Wala po, Mister Chair.
Wala po. So, talagang pinaka-ebidensya lang niya na tinatawag natin is yung acknowledgement receipt na yung, ah, tao o kumpanya ay nakatanggap ng ganitong amount base po sa bayad. Tama po ba?
Yes, Mister Chair. Tama po.
Okay, tama. So sa madaling salita, dito po sa one hundred twenty-five million na rent na confidential fund, lahat po iyan, ang pinaka-ebidensya lang niya is acknowledgement receipt. Regardless, ah, kay, kay food, kay rentals, kay reward, lahat po yan pare-parehas lang yung ebidensya.
Yes, Mister Chair.
Which is acknowledgement receipt. Tama po ba?
Tama, tama po, Mister Chair.
Okay, walang O R, wala lahat.
Wala po, Mister Chair.
Okay, tama. Now, punta po tayo dito sa rental ng houses. Ano pong specific mandate o programa ng O V P kung saan kinakailangan po ng O V P ang mga safe houses?
Um, Mister Chair, uh,
May alam po ba kayo?
ang nakalagay lang po dito sa accomplishment nila is yung program nila, which is Safe Implementation of O V P Initiatives and Confidence Building.
Okay. So, eto, wa- wala, without giving names, meron po ba kayong idea o alam kung sino po ang mga nilagay nila dito sa safe houses na to? Sino yung mga pinatira nila?
Uh, no, Mister Chair, since it's a safe house, hindi po pwede, yes, Mister Chair.
So, hindi talaga dinidivulge. Okay. Okay. Pupunta po tayo dito sa isang acknowledgement receipt worth one million pesos. Napansin ko po dito, um, wala po dito sa acknowledgement receipt na kahit na anong detalye ng safe house. Hindi po nakalagay kung saan, wala pong ah, lease contract, wala pong ah, kahit na anong detalye, except yung name lang po ng owner. Tama po ba?
Uh, tama po, Mister Chair.
Okay. At dun sa at kung mapapansin din po ninyo whether ah, one million, five hundred thousand, seven hundred fifty thousand, ang template po nila ay pare-parehas.
Yes, Mister Chair.
Okay. Based po dito, sinasabi po ninyo sa liquidation ng O V P Confidential Fund yung twenty twenty-two, ah, thirty, thirty-four ang acknowledgement receipt. At tama po ba?
Uh, yes, Mister Chair, tama po.
Okay. At kanina sinabi po ninyo sa thirty-four na to, thirty-four po yung ah, safe houses. So ibig sabihin, isang resibo represents one safe house. Tama po?
Uh, yes, Mister Chair.
Okay. May idea po ba kayo dito sa safe house na to kung ah, ito po ba ay ah, bahay, kondo, o kung ilang palapag?
Wala po, Mister Chair. Wala pong information.
Wa- Wala po kayong idea.
Kung ano lang yung
What, so ibig sabihin, wala kayong alam na detalye.
no details, Mister Chair.
Okay. So, lumala at lumalabas din po dito, in eleven days, ang nagastos po nila sa safe houses is sixteen million.
Uh, yes, Mister Chair.
Ayan po. Okay. Ano po yung pinakamurang safe house na kanilang nirentahan in eleven days? Yung pinakamura po. Magkano po yun?
Um, Mister Um, Mister Chair, um, it's uh, two hundred fifty thousand po.
Ang pinakamurang safe house na kanilang nirenta in eleven days is two hundred fifty thousand.
two hundred fifty thousand, Mister Chair.
Okay. At ano naman po, magkakano naman po yung pinakamalaki?
Ah, Mister Chair, meron pong one million po, Mister Chair.
Okay. So base po dun sa inyong ah, official receipt, o base po dito sa official receipt na kanila pong in-issue, at dito po sa pinakikita po sa atin, may dalawa po ditong nakalagay na one million. So ibig sabihin po ba may dalawang safe houses sila na nirentahan in eleven days worth one million? Tama po ba yon?
Ah, tama po, Mister Chair.
Tama, okay. At dito po, nakalagay din po dito sa isang ah, O R na worth one million, binayaran po nila to dated December twenty-six at yung isa naman dated, ano ba itong isa? December twenty-eight.
Ah, tama po, Mister Chair.
Ah, dalawa po kasi yung interpretation ko niyan. Ano po ba ang tama? Ito pong one million na to ay for eleven days, which is December twenty-one to December thirty-one. O dahil po dung sa date of payment December twenty-six, doon po nagsisimula yung rentals. So twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, which is six days. At doon naman po sa isa, December twenty-eight, which is four days. So yung bang one million na binayad nila na December twenty-eight, yung one million na yun in four days o in eleven days?
Ah, Mister Chair, it just means na nung date na yun po, nabayaran yung ah, recipient po. Pwede pong,
But it does not follow na yun yung period cover.
yes, Mister Chair. Pwede pong nung eleven pa lang.
Hindi ka ba nagtaka na minsan na wala na, na hindi ka naman, hindi po ba kayo nagtataka? Di ba normally po sa mga rentals, magbabayad ka muna bago ka mag-occupy?
Ah, yes po, sa normal rental po.
So ito po hindi normal.
Ah, it's a safe house, Mister Chair.
Hindi. Tama po, I understand na safe house. Pero di ba na normally po pagka ganyan po, may mag-uupa, pag-uupahan po ninyo ang isang lugar, hindi ka naman makakapag-occupy nang hindi ka muna nagbabayad. Minsan, meron nga pong down payment, meron pang advance payment.
Mm, karamihan,
Hindi, di, di ba yun naman, wala, meron ka bang instance na nauna muna yung pagpasok bago yung bayad? Meron po bang instance na ganun? Nangyayari po ba yon?
um, wala po akong information kung may ganun po.
Wala pong information. Kasi ang normally po, magbabayad ka muna bago ka papayagan ng may-ari na pumasok.
Normally,
Tama po ba?
yes, Mister Chair.
So ito po, po pwede rin naman na yung payment ng one million is just for four days.
Mm, Possible din naman siya, Mister Chair.
Possible din. Tama po ba?
Yes, Mister Chair.
Ayun. Hindi po ba kayo nagtaka na sobrang mahal nun, yung isang million in just four days? Anong klase pong safe house to?
Mm.
May swimming pool po ba tong safe house? May wifi? Sa B G C? May pakikita po ako sa inyong uh, isang uh, resort sa Shangri-La. Shangri-La, uh, Boracay. Ang per night po nito is twenty-two thousand five hundred. This is a high-end luxury resort. It is just twenty-five thousand per day. As compared po natin dito sa one million, bali magkano po lumalabas yung one million per day in eleven days? Mag-, magkano po ba yon sa eleven days, yung one million?
Uh, Mister Chair, ninety thousand
ninety thousand a day.
nine hundred nine. Yes, Mister Chair.
As compared po dun sa luxury resort with complete amenities. Much worse kung four days. Yung one million.
two hundred fifty.
Magkakano po lumalabas yun in four days?
two hundred fifty, Mister two hundred fifty thousand.
two hundred fifty thousand per day. Hindi po ba kayo nagtaka kung bakit ganun kamahal?
Um, wala naman po kaming information kung gaano kalaki building po ba siya or
Hindi po kayo nagtaka. Wala po kayong information kung gaano po kalaki yung building. Okay. May papakita pa rin po ako sa inyo. Yung mga condo unit po sa B G C. Yan po. ninety thousand per day. Equiv- ninety thousand per month sa B G C Taguig po. Hindi po yan ninety thousand per day. That is ninety thousand per month ang rental po dyan sa B G C. Ganyan po ba ang itsura nung ano, nung rest house
um, wala po.
na nirenta? Yun, ha?
Wala pong information. Wala po kaming information on the anong klase pong safe house.
Ah, wala.
Alam po ninyo, medyo dapat nung tinitignan po ninyo, nagtaka na kayo sa laki po ng rentals in eleven days eh. sixteen million, very glaring na po yun eh. Nung December twenty-eight, twenty twenty-two, ang binayaran po nila sa rentals is worth two point eight five zero million. Tama po ba? Yung petsang December twenty-eight, two point six million. At nung December twenty-seven, three point seven. At nung December twenty-nine. So in just three days, nagbayad po sila ng eight point seven five zero million for the rentals. Hindi po ba parang bumili na po sila ng bahay niya?
Pwede. <laughs> Mister Chair, um, hindi po allowed ang purchase ng safe house.
Tama po ba? Ayun, hindi, hindi allowed yung purchase.
Since um, kailangan pong secret.
Yes. Hindi rin allowed yung construction. Tama ba?
Yes, Mister Chair.
Okay. But that amount is equivalent to one house. eight point something million. eight point seven million.
Um,
Tama po ba? Lalong-lalo na kung sa probinsya. And we have thirty, ilan to? We have thirty-two ba to? thirty-two safe houses. At thirty-four acknowledgement receipt. Total amount of sixteen million in eleven days.
yes, Mister Chair.
Hindi po ba kayo nagtaka doon? Sa amount?
Uh, since safe house naman po siya, Mister Chair. And we do not, hindi naman po rin namin alam kung ilang, ilan ang sine-safe house, ah, ina, ilang like tao.
Ah, kasi allowed. Ate, kanina sinabi po ninyo, one receipt is equivalent to one safe house.
One safe house, tama po.
Ah, tama po ba?
Pero kung ilan yung taong ilalagay doon or kung sino mga yon, wala po kaming information.
Ayan, pupunta po tayo dyan sa taong binabanggit po ninyo.